Snow! Ay! Snow! Snow! Dumudugo na yung paa mo.
Tumawag po sa akin ng dog owner at nagulat ako, kapitbahay ko sila. So ito na po ang sunod na nangyari. Ito, ito, ito. Ba't may dugo siya?
Yung sa paa po, kaka ano niya po kanina.
Ah, Ulysses, halika. Ah, ikaw maglagay ng itlog. Ito pala yung palaka na nilaro ng aso. Kinagat-kagat. Yung aso. Duguan yung paa niya eh. Ito yung sugat niya oh. Ito nasugat. Nandito siya ngayon, no. Kaya standby kami. Sana sumuka ulit. So nilagay muna namin siya sa kulungan. Tinuyo ko na rin, tapos nilagyan namin ng betadine yung paa. Ah, kaya lang nagsugat-sugat po kasi yung paa niya, gawa nung nakakaskas niya kanina, no? So medyo hilo-hilo pa siya. Tumawag na rin kami ng vet. At uh, papunta daw dito, no? Hopefully maging okay na kagad to si Snow, no? So ayan, delikado talaga yung toad frog sa mga aso kasi mayroong lason yan eh. Yan. Yun. Suka niya yan. So ito guys, yung kausap ko, si Ma'am Lovelyn. Ayan, ito si Snow. Hilo pa siya, no? Ayan.
Thank you po talaga sa help. Wala lang po talaga ako eh.
Thank you, Mama. Alam niyo naman, uh, again, ma'am, hindi tayo vet.
Wala lang
Uh, pero may onting idea naman tayo.
Opo. Oo nga po eh. Nagtiwala na nga lang po ako. Sabi ko, alam ko po kahit papaano may idea po kayo.
Hindi, at least naglalakad-lakad na.
Kaya, opo nga po eh.
Nilinis na rin namin yung sugat, kaya lang kasi yung sugat, dugo ng dugo.
Oo nga po. Sabi ko nga po baka dun sa kakatalon niya.
O, kasi, oh, nakaskas yan, nakaskas.
Opo, opo. Sabi ko nga.
Yung paa naman, yung paa, chinek ko na eh. Yung mga post niya lang yung ano, yung may mga sugat.
Opo.
Yung palakang bato kung tawagin natin, poisonous po talaga yan sa mga alaga nating pets. Actually, uh, nangyari na rin po yan sa akin dati, way back twenty seventeen if I'm not mistaken. Nakapatay ng palaka yung aso ko, si Ovaltine. So ayan, medyo okay-okay na siya, no? Pero sa nakikita ko dito, medyo disoriented pa siya at medyo frantic pa siya, no? Kaya nagmo-monitor lang kami dito, no? Napainom ko na ng itlog at as per advice ni tropa, eh umano na daw to, sumuka na to. At uh, ayun yung nga yung video natin nung una, talagang nangingisay siya, no? fifteen to thirty minutes dapat ma-cure kagad siya, no? Pinaka-advice talaga dito kapag nangyari sa inyo to, takbo nyo sa vet. Oh? Ah? Ah, tawal-tawal na. Ah! Ah, tawal na siya.
Nice! Good boy! Lambing na ni Snow. Hmm, lambing na ni Snow. Bait pala si Snow eh, pati yung ano mo. Ayun, medyo mapula na oh. Mas ano na siya, mas chill na siya, no? Mas komportable na siya ngayon, no? Kaysa kanina galaw siya ng galaw, no? Oh. Hmm, kawawa naman si Snow. Okay na si Snow? Ha? Kita ulit tayo bukas. Ha? Kita ulit. Dumating na rin po ang veterinaryo para masigurado ang kalusugan ni Snow at siguradong ligtas na siya sa kapahamakan.